Ayan guys, to this video guys, magluluto tayo ng mga dishes ng mga Ilocano. Ito guys ay paboritong paborito ng mga Ilocano. Ito ay diningding. Ayan. So, okay lang guys, kahit hindi kumpleto ang ating gulay, okay lang. Kasi ito lang ang available sa atin. So ayan, papakita ko sa inyo. So ayan guys, mayroon tayo dito parda, talong, kamatis, zucchini, at saka yung okra, at saka may konti tayo ditong talbos ng kalabasa. So yan lang ang available na gulay sa atin. Nandiyan na rin ang ating garlic, ginger, at saka onion. So lutuin na natin ang ating diningding na gulay. Zucchini. Talong. Yan, ganito guys ang talong ko. Yan, bata pa ito, lalaki pa ito guys. Tingnan nyo, bata pa oh. Lalaki pa ito kasi bata pa. Yan, halos wala pang buto. Yan, ang zucchini naman, ayan, bagong pitas ko lang. Ganyan ang zucchini ko. Ayan, kinukuha ko na yung ganito. Maliliit lang itong zucchini.
Ayan. So, ang parda naman dito guys, ganito lang. Ganito ang parda pero matamis itong parda. Kahit matigas ito, maganda guys. Ayan. Masarap itong parda. So, ito lang ang available guys at saka itong ating okra. Ayan, maglalagay din tayo guys ng talbos ng kalabasa. At saka yung kalabasa. Ayan. So yan guys, i-share ko na sa inyo kung paano magdiningding ng mga Ilocano. Ayan. So ayan guys, naghanda na ako ng mainit na water para eksakto guys. Mainit na, huwag na tayong magpakulo. Ayan. Ang diningding, maraming tubig guys. Hindi gaya sa pinakbet, konti lang. Ayan, ganito ang magdiningding. Pero yung iba guys, pag nagdidiningding sila, maraming dahon-dahon. Pero ako lang, dahon lang ng kalabasa ang ano natin. So ayan, ilalagay na natin ang anong ingredients. Sibuyas, yung ating luya, ang ating garlic, at saka yung ating kamatis. Then, ilalagay na natin yung ating isda. Ayan, pakuluan natin yung isda na yan guys, hanggang sa makuha natin yung aroma ng mga ingredients na ilagay natin bago natin lagyan ng bagoong at saka yung mga inihanda nating gulay at saka yung mga talbos. Ayan. Ikwa, ayan, luto na yata ang ating diningding. Oh, sarap ng sabaw guys. Nakuha natin yung aroma ng isda. Tikman natin. Sarap. Ayan. Lagyan natin yung ano guys, dahon-dahon. Ayan guys, luto na ang ating diningding Ilocano panlasang Pinoy. Sarap guys ang ating diningding. Yummy! Kainan na! Thank you for watching.